Nakaalerto na ang mga lokal na pamahalaan sa harap ng banta ng Bagyong Opong. Tiniyak naman ng DSWD na nakahanda na ang tulong sa mga lugar na maapektuhan ng bagyo. Si Ryan Lesigues sa detalye.
Inilagay na ng Department of the Interior and Local Government o DILG ang lahat ng LGU sa heightened alert bilang paghahanda sa epekto ng Bagyong Opong. Sa abiso ng PAGASA, maraming ulan at malakas na hangin ang dala ng bagyo. Dahil dito, nasa alert level Charlie na ang 16 na probinsya na inaasahang direktang tatamaan ng 100 km diameter radius ng mata ng bagyo. Kabilang dito ang ilang lugar sa Bicol Region, Eastern Visayas, Quezon Province, Rizal at Metro Manila. Nasa ilalim naman ng Alert Level Bravo ang 10 probinsya na sakop ng 300 km diameter radius. Ang mga lugar na ito ay maaaring makaranas ng 85 km kada oras na lakas ng hangin at malakas na buhos ng ulan. Habang nasa Alert Level Alpha naman o Yellow Alert ang nasa 27 probinsya, kabilang ang Palawan, Negros Oriental, La Union at iba pa. Inatasan din ng DILG ang lahat ng LGU na i-activate ang Operation Listo at pinatitiyak ang pagpapatupad ng preemptive evacuation kung kinakailangan. Bilin ng DILG sa publiko, manatiling alerto at sumunod sa direktiba ng mga otoridad. Ang Department of Social Welfare and Development o DSWD naman, tiniyak na nakahanda at nakatutok din sa mga lugar na direktang hahagupitin ng bagyo.
Sa utos ng ating Pangulo, ang DSWD ay handang umagapay sa inyong mga pangangailangan. Sisimulan natin sa mga family food packs na pinamamahagi na habang tinitape natin to at pati na rin ang mga mobile kitchen natin.
Aabot umano sa 3.1 billion pesos ang halaga ng standby fund at stockpile ng DSWD na nakapreposition na sa central office at field offices. Kabilang sa stockpile ay nasa 2.5 million family food packs, iba pang food items at non-food items.
Reminder sa ating mga kababayan, alam ko na gustong-gusto na natin bumalik sa ating mga tahanan, ngunit sana makinig tayo sa ating mga local government units. Pag sinabi nilang mag-preemptive evacuation tayo o manatili sa mga evacuation center, makinig po tayo.
Ryan Lesigues para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.